Isa.
Dalawa.
Wala pa kaya. Wala pa ito na-cover to.
Isa. Isa.
Isa, isa.
Dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Makatingin yung ano sa viewers mo. Putang sa likod, 20.
Gawin ko mga reels yun.
Ha?
Gawin kong reels. Cut ko yun. Doon lang banda yung tira.
Pero wag muna. Ano,
O, di ba? Hindi pa. Pag-uwi na yun. Pag-uwi niyo, no?
Kasi reels, buong ano yun eh. Buong Pilipinas yung reels mo. Malaki yung view mo. Maganda yun eh.
Kasi may followers ako sa Canada at saka Australia, mga sa labas.
20. Hindi. Sa reels mo, maraming views yun kasi bihira yung ganyang ano. Diba? Kita mo, nasa likod 20. Puputok yan eh.
Wapo to dito ko nag-video. Yung sa likod.
Hindi, okay lang yun. Kahit hindi naman makita naman eh. Nakikita talaga na ano, 10.
Perfect talaga, guys. Dito tayo, dito tayo. Ha? Lipat ako. Sa. Yan, sige. Sige, sige, sige. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Isang sablay. Dalawang sablay. Tatlo.
Sa lalaki,
Anim. Reference yan, guys, ha. Jun Marilao ng Bulacan. Ang galing talaga. Yan, perfect na naman. Lipat na naman tayo, guys. So, dito tayo. Go. Isa. Dalawa. Tatlo.
Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. 3 points ha. Ang layo ng 3 points dito sa court na to. Sa Bless ng Kidapawan City. Wow. Galing talaga. Perfect na perfect. Okay.
Ilubong ang building permit. Ilubong ang buwis.
Isa.
Wala akong hangyo sa iyaha. No? Kay dako kaya taon.
Dalawa, Jun Marilao ng Bulacan. Dumayo dito sa Mindanao sa Kidapawan. Lulusubin niya lahat ng mga shooter dito. Uubusin daw niya kayong mga shooter ng Mindanao. Maghanda na kayo. Shout out kay Hari ng Bula. Irisibu, the Legend. Kulot ng Davao. Abangan. Gak shooter. Toto Parada. Pacquiao. Oh. Kokoy ng Polomolok, maghanda ka na. At saka si ano. Yan, walang sablay oh. Mga shooter sa GenSan, Polomolok. Maghanda na kayo. Kasi nandito na si John Marilao ng Bulacan. Tagalog ni. Okay. Isa. Ang layo ng 3 points dito guys oh. Napakalayo talaga ng 3 points pero hindi pa rin sumasablay si John Marilao, Tatay D. Jun, Tatay Jun. Yan, sumablay. Sumablay na talaga. O, tingnan nyo guys. Isa lang sablay pa, isa pang sablay sa side through. Yan, tingnan nyo. Ang galing talaga ni Tatay John. Napakagaling talaga. Bang! Yung bola parang hinihigop ng ring. Tingnan nyo lang guys.
Nandito kami sa Mindanao, Kidapawan, dalawang sablay dito sa bandang side through. Sa last through. Ay, dalawa na. Tulo. Tulo ang sablay. Sumasablay na si Tatay G. June. Napapagod na kasi siya. Kaya yun. Abangan nyo ang tira niya, guys, oh. Diyan sa loyo. Ah, wala na. <laughs> Wala na sa loyo. Ah, meron pa. Diyan, diyan, sa loyo, loyo. Tira ka, tira.